Hi mga kagurang, welcome back to my vlog Another day, another life So ayan, samahan nyo kaming maglakad uh, Maglakwat siya At punta natin ang bulaklak ni Alejandra with my family So ayan, medyo nahilo-hilo kami sa biyahe guys Talagang umiikot-ikot na parang uh, Bito ka ng manok just ko <laughs> So ayan mga kagur, sa wakas na karating na kami dito sa uh, Sa malawak na kagubatan At nasaan, nasaan ang mga bulaklak ni Alejandra At wala akong nakitang bulaklak ni Alejandra <laughs> So, ayan, medyo nahilong-hilo pa ang lola ninyo, mga kagurang. So, ang nangyayari, just ko, dalawang sasakyan kami nito, no? At, Diyos ko po, ang mga pamayangkin po, yung iba nagsusokan na nang dahil sa napakalayo dito lang yan sa Cebu City, Balamban, diba? So, try nyo, mga kagurang. So, samahan nyo ako dito mag-ikot-ikot at... Pan panoorin natin kung anong mayroon dito sa loob diba mga kagurang ay ayan nagugutom naman kami ngayon sa pagdating mga kagurang, namin dito mga no, talagang gutom istot, na gutom ikot-ikot oh, sa anong mga uh, kapatid at Ikot -ikot mga kamag-anak mga pamangkin no? so talagang uh, napakasulit ng biyahe kahit hilo-hilo ang ganda ng nature sa Cebu City guys talagang ngayon na ako nakarating dito sa gitna pala ng Cebu napakalawak at napakabulundog na uh, uh, bu bu bulundokin na lugar na parang talagang uh, sa ibang bansa. Mm. So yun talaga ang talaga pinupuntahan natin guys no ito yung bulaklak ni Alejandra. Can you see hi to my vlog no? diba? So ayan mga kakurang mo mag ginaya mo gingari din yung buwak ni Ahli Alejandra. <laughs> I'm ordering. <Odin. laughs> <laughs> <laughs> <yung> Para mga dahon. <laughs> morning, mabuhay. Welcome Hello. to Alejandra. By the way, mm -hmm. ma'am, sarap kayo orientation before na ma-proceed sa garden. Doha na mo? Hindi, madaghan ni. At na, wato na nato sila. Mm -hmm. So, ayan mga kagwars talagang mga-mga ako sa nature, no? Kalikasan. ah uh, uh, talagang Ah, uh, sinasadyad na itanim ito dito mga gura. Hindi ko alam na ganito pala paganda at may tinatago pala. Kasi pagdating namin dito, parang bundok lang at parang masukal na uh, kagubatan lang ang nakikita ko. Pero ang ganda-ganda pala at ngayon di namin maiwasan guys. sa uh, bago ang lahat, just mm, ko yung sister ko. Pupunta muna daw kami ng CR at natatay siya. Diyos ko. Mm, dito pa talaga siya tumatay sa uh, mga bulaklak ni Alejandra.

above my head Yan, ang mga bulaklak ni Alejandra Pero patay na ko ni Alejandra <laughs> Patay na siya Mananandika na mga kabili na lang niya. Mm. Narito. ato tanda na to. Ah. Oh, naka-video. <coughs> kaway-kaway kayo dyan sa mga kagurang, kaway-kaway. Ayan, O, oh, diba ba mga pamangkin ko, uh, hindi na hindi na sali sa pictorial kanina, mm, di ba? saya saya

Go. andito na talaga ako sa statue ni Alejandra. O, di ba? Oh, diba? oh. Maunis siya ay nag sa ng mga bulak-bulak. Aray ko! So, ayan mga kagurang. Ang ganda-ganda pala ni Alejandra. Siya talaga ang may-ari ng mga bulak-bulak. Magkamukas oh, lang ni Inday Bakka. At yan, mga kakatas, tingnan, tingnan nyo naman yan. Hindi pa tapos ang mga ginagawa nila dyan. Hindi pa tapos magtanim ng mga bulaklak. At sa baba, ang dami-dami pa. At tingnan mo kung gaano nila ka uh, fresh ang mga bulaklak na yan. At paano nila inaayos. At paano nila uh, ng ganyan. Di pa, mm -hmm. Refreshing. Di ba, mga kagurang? So, Uh, next time kung gusto niyo pumunta ng Cebu talagang hanapin niyo yung um, mga bulaklak ni Alejandra at Mama Shell kay doon um, ang saya-saya at uh, refreshing at maaaliw ka kahit uh, yung daan kasi paakyat pa ba pa, pa, ikot, ikot ikot sa bundok pero ang saya-saya mga kagurang And of course, thanks thank you so much para sa mga pamangkin ko and of course sa mga kapatid ko na napaka-supportive no sa aking lakad at sila talaga yung nag-aaya sa akin and of course libre ang lola niyo yun ang pinakamasaya at pinaka -masarap doon di ba <laughs> salamat mga pamangkin i love you and of course sa lahat ng mga kapatid i love you so much guys ayan It's just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's When punk. Sure comes to kill the king upon this throne, I'm ready for their stones. Cause I hands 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 with my hands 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 up my hands And that's it for today's vlog mga kakatas at lalo lalo sa akin mga uh, kagurang, no? So nakakapagod kasi ang ang lawak-lawak ng uh, flowers, ang tinatawag ditong uh, mga halaman na ni Alejandra. So thank you so much for watching and see you soon. Bye!